Ayan, kung ikaw ay ako, anong gagawin mo? Isa na akong sixty-seven years old. And ito ang buhok ko. Hindi yan kakapalan. Medyo wavy lang kaya mukhang makapal pero napakanipis niyan. Makikita nyo naman, ayan dyan oh. Manipis, no? Pero, gusto kong siyempre lahat tayo gusto may pagbabago. Nakakabore din yung wala eh. Kaya nandun nilagyan ko na yung uban ko, ginawa kong highlight, nilakihan ko, kaya ayan, lumaki siya ng ganyan para maitago yung uban ko. Pero ang uban ko, ang sumpa ko, ayan oh, tumutubo na madami siya. Nandyan lang lahat sa harapan ko, sa gilid ko ang mga uban. Ayan oh, puti lahat. Kaya nilakihan ko para hindi halata, nilakihan ko na lang. Ngayon, kaya ganyan yan dahil nilagyan ko siya ng treatment. Kagabi, nilagyan ko siya ng Olaplex. Ngayon, gusto ko maggupit. Gusto kong bawasan. Pero, gusto, ayoko, gusto ko, gusto ko ma-maintain yung buhok na mahaba. Alam nyo ba? Hindi kasi ako nag-ano ng bata-bata pa ako, hindi ako naghaba ng buhok. Ito na siguro ang pinakamahaba sa akin. O, konti lang. Nung high school ako, medyo mahaba-haba. Kasi bihira maggupit ng araw, di ba? Eh, nung mapunta ka sa salon, ang buhok mo laging moderno, up to date. No? Yan, masagnit po siya kasi may oil. And bago ko siya banlawan, gusto ko munang gupitan. Bawasan yung mga dulo-dulo. Mga dulo-dulo lang. Alam nyo ba, napansin nyo ko ngayon? Madali kang mairita sa buhok mo. Ako hindi ko na matake yung buhok ko na yung may kapirasong buhok na pumupunta sa mukha ko. Ayaw na ayaw ko yun. Kahit na sa gabi pag natutulog ako. Iritadong iritado ako dyan. Kahit na ngayon, pag na ano, nakalugay. Ewan ko ba? Ganun yata pag... <laughs> Ganun yata nag-iiba-iba rin, no? Yung iba dyan, natutulog kahit yung buhok nakasabog sa mukha. Komportable sila, okay lang, di ba? Kayo din ba ganun? Nararamdaman nyo ba yon? O katulad ko din kayo? No? Ngayon, ito na ang buhok ko. Ayan, ganyan na po siya kahaba. Sa likod ay, ayun, makikita nyo sa likod. Mahaba na sa akin yan. Nahabaan na ako niyan. <laughs> Pero, nag-i-enjoy naman ako nang tinatali ko lang yung buhok ko, nakita lahat ng mukha ko, na-enjoy ko naman.
Kasi nagkakaroon ng ano, ng changes ba, ano, biglang pag mahaba, habaan, ilugay ang buhok. Pag gusto mo namang maiksi, iksi ang buhok, italian ang buhok. Yeah? Kasi maraming way ng pagtali ng buhok para maging maiksi ang buhok. Ngayon, eto ako ngayon, magbabawas ako. Kung kayo, kung kayo ang masusunod, kung kayo ikaw, <laughs> kung ikaw ay ako, ganun ba yun? Kung, kung ikaw ay ako, ano ang gagawin mo? No? Kung ikaw ay ako, ano ang gagawin mo sa buhok mo? Okay. Gusto ko lang siyang bawasan. Gusto ko lang siyang maiba, no? Okay. Ayan po. Ito yung pinakabangs ko. Masyado nang mahaba talaga. Gusto ko siyang bawasan sa mga dulo-dulo. Sa harapan yung medyo nagpa-fly away sa gilid. Sa likod, mm, pwede ko siyang bawasan ng konti. Pwede kong hayaan lang. Pero baka bawasan ko lang ng konti. Kaya ito. Lalagay ako ng konting bangs. Konti lang. Ito na, para mabawasan ko siya. Okay. Ito po ang magiging base ko. Ito po ang magiging base ko. Okay. Yan ang magiging base ko sa aking pag-iksi. Ay, sus, nasaan ang gunting ko? Sandali lang, wala pala akong gunting. Dali. Ayan na po. Ito na uli ako. Bawasan natin dito. Pero mas gusto ko dito sa maliwanag. Ayan, para nakikita ko sa salamin. Tatanggalin natin. Bawasan natin ito, masyadong mahaba. Lalagpas ko lang dito. Dito lang. Mababawasan siya ng two inches. <laughs> Old hair na po yan. Matanda na pong buhok yan. Hindi na dapat panghinayangan. Gagawa tayo ng layer sa mga gilid-gilid ko. Na ito din ang aking, ito din po ang aking, ano, ang aking base. Ang pinaka-guide ko din ay ito. Yung kanina. Kita niyo ba? Ah. Ayan o.
Kita nyo ba? Ayan, para kitang-kita nyo. Okay. Halos ano, kanto lang, oh.